Gago. Uy, Lin!
Annalyn!
Gago.
Umayos ka, Annalyn! Annalyn! Annalyn, oy! Tulungan niyo ako, kuya. Tulungan niyo ako.
Ano mo nga?
Tulungan niyo ako.
Higa mo lang. Lalamig ba?
Tulungan niyo ako. Malamig eh.
Malamig, malamig.
Malamig siya eh, kuya. Annalyn, umayos ka. Annalyn, ako to.
Kanina pa ba yan?
Oo, kanina pa. Kuya, ano nangyayari sa'yo?
Uy! Annalyn!
Uy!
Ipaano nyo na muna kaya? Tawagan niyo yung pinsan. Tinawagan na ba yung pinsan?
Tawag na ano kanina?
Lo.
Oo,
Lo. Lo.
Uy! Ano nangyari dito?
Gago.
Tawag na kami kanina.
Gago, yan niyo muna to. Ipaano niyo muna kayo sa ano yan?
Uy!
Uy, Annalyn!
Gago. Lo.
Uy!
Iano niyo muna sa ano? Hoy, Annalyn! Annalyn!
Uy! Ayaw tumigil kanina.
Inano niyo ba yung albularyo para tawas? Para sa tawas?
Tatawag namin yan kanina.
Uy!
Hoy!
Oo, Annalyn.
Gago. Ano ba kinain yan? Di pa ba kumakain yan? Nagkape lang?
Di pa.
Hindi pa daw.
Mula kanina?
Hmm.
Grabe. Ano? Paano natin sa albularyo?
Tawag tayo. Uy!
Lo, gogo. Iyan niya muna yan, tol. Para ano? Para maano.
Tawag natin.
Kanina pa talaga yan.
Kanina pa to.
Umiiyak siya tapos tumatawa.
Oo. Tumawa nga, kala ko nga kanina nagbibiro lang.
Tapos yung tumatagal.
Totoo na pala.
Ayan.
Ano?
Alo.
Uy, ano nangyayari sa'yo?
Uy, Annalyn.
Gago.
Uy.
Uy!
Annalyn.
Gago. Baka mapilayan, tol, ah.
Ah.
Kanina lang, nagsiselfon siya.
Tapos, bigla nag-inat ganyan.
Oo, na ganyan.
Wala bang sakit yan?
Oo ko.
Ayun, tumatawa, oh.
Hindi kaya na ano to, yung sobrang nagutom rin siguro, dala ko rin.
Tumatawa, gago.
Annalyn, uy.
Gago.
Uy, Annalyn.
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Ano ba?
Gago. Yan na nila sa ano.
Uy.
Ay, ayan na si Dindo. Do!
Ala, nandito na po ako.
Do! Ayan na, Do!
Ano nangyayari dyan, Annalyn?
Shh, Doy! Ayan.
Annalyn! Ano nangyayari dyan? Ano bang ginawa niyo?
Eh, ano eh, biglang gumanyan eh.
Annalyn!
Shh, Annalyn, tabi ka dyan, Weng. Ayan na si ano, si Dindo.
Annalyn!
Ayan na. Oh.
Wait lang, ano bang ginawa niyo kasi anong pinakain niyo dito?
Wala, di pa ako kumakain yan.
Tangina, Annalyn! Hoy!
Uy! Shh, Len!
Ano ba?
Wala na rin.
Anong ginawa niyo dito?
Wala, di pa ako kumakain yan.
Shh, Len, Len, Len!
Wala na lang gumaganyan yan.
Hoy! Annalyn! Putang ina ka!
Wala na rin.
Annalyn! Putang ina!
Uy, gago.
Hoy!
Uy, Len!
Annalyn!
Ano rin?
Gago.
Umayos ka, Annalyn!
Uy.
Annalyn!
Uy.
Annalyn! Hoy! Tangina, tulungan niyo ako, kuya. Tulungan niyo ako.
Ano mo nga?
Tulungan niyo ako.
Higa mo lang, lalamig ba?
Tulungan niyo ako. Malamig eh.
Malamig, malamig.
Malamig siya eh, kuya. Annalyn, umayos ka. Annalyn, ako to. Ay! Ay!
Gago, tumatawa.
Kuya! Annalyn!
Ano rin? Ito sa'yo mo.
Tang ina. Ano ba? Saan ba? Anong ginawa ba nito?
Hindi, kanina kasi sa cellphone siya. Eh, maghapon siya hindi kumain.
Gago.
Maghapon siya hindi kumain.
Ano?
Tapos,
Tapos, siguro sabi sa nalpasan ng gutom. Namat na, gumaganyan na siya. Ah, ano na, nagbibiro lang eh.
Annalyn! Annalyn! Annalyn!
hoy!
Putang ina, Annalyn! Umayos ka! Umayos ka, Annalyn! Annalyn! Hoy!
It's a prank!
Ay, putang ina!
Gago.
Putang ina!
<laughs> Gago do. Tangina mo ka, gago. Ala.
Nagtrabaho ako, nagpaalam ako sa manager ko!
Kaya dali, uwi na dapat ako.
Tangina, umayos kayo!
Gago. Gago.
Ikaw, kuya, umayos ka din. Tawagan niyo pa ako. Kita niyo nagtatrabaho ako.
Eh, ewan ko kasi ano.
Papasok lang ng trabaho. Alam mo, uwi na ako sa amin.
Eh, si Annalyn, kala ko talaga ano eh.
Ito, puro kalokohan.
Sayang yung aking OT. Sana hindi niyo ako tinawagan. Pare kayo katarantaduhan. Ito ah.
Wala naman akong ano eh.
Wala naman nag ano.
Kita niyo, nasa trabaho ako eh.
Prank lang ikaw.
Gago na si...
Gusto ko sa'yo prank na prank.
Sana hindi niyo ako tinawagan.
Pero ako, di mo lang kami sinabi yan.
Tawa ka pa eh.
Umayos kayo.
Gago.
Ano sunod, huwag kayong ganyan. Alam niyo, nagtatrabaho ang tao. Ikaw, umayos ka din, babae ka.
Prank namin lang ikaw oh.
Huwag na huwag niyo na akong tawagin. Pagbablock niyo na nga ako. Kita niyo, nagtatrabaho ko. Nagpaalam pa ako sa manager ko para lang puntahan ka.
Gago.
Layong-layo, anong oras na? Alas 11 na.
Eh,
Pahamak lang.
Ito.
si ano kasi, Endret, tinawagan ka ni Endret eh.
Ano?
Akala ko sila nag-ano, totoo.
Ano?
Akala ko talaga kanina totoo. Kaya nung nagulat nga lang sila ako sa inyo, prank niyo ako. Hindi hilig mag-prank eh. Kanya kami nadadamay.
Surprise!
<laughs> Gago. It's a prank daw.
Gago! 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 Bakit?
Galit-galit ka pa din.
Bakit?
Ay naman, oh. Huwag ganyan, mais ka rin naman din. Mais rin naman kayo.
Uy, nagbibiro lang sila kuya.
Gago, biro lang yon.
Kaya,
Tangina ka. <laughs> Gago, bakit?
Galit ka, nagagalit ka naman ng dahilan, biro.
Okay lang, gagi.
Okay, biro lang. Oh, gago.
Nagbibiro lang tayo.
Bibiro lang naman eh.
Mais ka, kuya. Nagbibiro lang.
Oo, biniro ka lang.
Minsan lang ako maglambing.
Oo.
Papasin mo ko, kote mo.
<laughs> Oo.
Papasin mo kung ba't kote.
Minsan lang maglambing, gagi.
Eh, ba't bigla ka naging seryoso? Binibiro ka nga lang.
Nagbibiro lang ako, kuya. Umayos ka.
Sa prank!
<laughs> Gago! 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 Prank lang. Alo.
Ano?
Bakit?
Prank lang naman yun eh.
prank kayo ng prank, kala niyo nakakatawa.
Oh. Ba't ikaw gumaganyan ka na naman?
Nakakatawa ba?
Bakit?
Kaya nga.
Eh, kala ko totoo eh.
Oh.
Ang KJ mo naman.
KJ mo naman, prank nga lang. Biniro ka nga lang.
Wala yun, prank lang yun.
Kinabahan kaya ako.
Biniro ka lang eh.
Alam mo, natutulog yung bata eh.
Eh, pinaprank mo, binibiro ka lang naman.
Na-prank. Hilig yung mag-prank. Di is a prank.
Oh. Ay, gago. Oh, tangina mo, kala mo naman naniwala ako sa inyo. Gago ka, kala ko naniwala ako sa'yo. Tangina kayo.
Prank lang.
Hindi nga ito to.
Hindi, prank
Nagagalit ka, prank lang naman daw yun.
It's a prank.
Oh, yan yan.
Prank lang pala eh.
Oh, piglolo ko mo?
Tiyo!
Oh. Oh, ganito na lang. Umalis na lang kayo.
Ba't kami alis?
Oh, dali na, doon kayo. Doon kayo magbiruan. Oh, doon kayo magbiruan.
Prank lang yun, ito kasi.
Oh, kahit na nga eh. Oh, ba't doon kayo magbiruan ngayon sa ano, sa kabila? Dali na. Sige na, alis na kayo. Ang pagyagawa niyo rito, huwag kang tumatawa. Doon na ipagtawanan, pati ikaw. Tangina, akala ko totoo talaga. Oh, tas ikaw, kung umano yung mga salita mo. Oh, tas ikaw, kakana ka rin ng ganon.
Hindi, prank lang yun.
Sige na, doon na kayo. Tanginang yan. Ay, ito, ngayon ako. Hindi nagbibiro. Sige na. Ngayon, tahimik kayo.
Hindi ako naman yun.
Pag sinabi ko, it's a prank din. <laughs> It's a prank. Ano? Gago.
Naiyak na ako, kuya. Umiiyak na ako.
It's a prank.
Nanginginig na yan.
Kasi wala akong tutulugan.
Oh.
Dito ako makikitulog.
Ayan. Ang prank ko na sila. <laughs> Wala na siya tutulugan. Ayan.